Sama-sama tayong magiging
Saksi! Bago sa saksi, dalawang warehouse sa Bulacan na may ibebenta umanong hindi rehistradong appliances ang sinalakay ng Department of Trade and Industry.
Ang nasabat na mahigit siyam na milyong pisong produkto, delikado raw gamitin. Saksi si Jamie Santos.
Matapos makatanggap ng reklamo mula sa ilang consumer, agad nagkasa ng verification, validation, surveillance at test buy ang Fair Trade Enforcement Bureau o F T E B ng D T I sa warehouse sa Plaridel, Bulacan. Nakita ang mga appliance na ibinebenta online na unregistered, unsafe at uncertified o hindi dumaan sa inspeksyon. Ilan sa unregistered appliance na nakita ang washing machine, oven toaster, blender, electric fan, rice cooker at multi-cooker.
Checking, nakita natin na hindi lang po yung rice cooker ang merong uh, ang walang cert- hindi sertipikado, sertipikado mula sa Bureau of Philippine Standards. So nakita po natin dun yung uh, mga blenders, washing machine, electric fan. So yun po. So nakasama po siya doon.
Mahigit nine point three million pesos ang halaga ng appliance na nasabat sa dalawang warehouse.
Pag sinabi po natin uncertified, ito walang P S mark. Ito walang I C C. Yung pong P S mark ay Philippine Safety Mark. Kung ikaw ay local manufacturer, gumagawa dito sa atin, kailangan kang kumuha, kumuha ng permiso o lisensya sa B P S ng D T I. Ito po ang Bureau of Philippine Standards. At kung ikaw naman importer, dapat meron kang I C C, yung Import Commodity Clearance.
Wala rin daw permit, lisensya at safety mark ang mga warehouse. Hindi raw ligtas at dekalidad gamitin ang mga produktong nakuha rito.
Safety and quality po ang hinahabol natin dito. Nakakamura ang mga namimili online, nakakamura dahil imported, but yun po ang, uh, ang resulta. Unsafe at walang kalidad ng mga produkto. Na-imagine nyo yung washing machine nyo o mga electric kettle nyo, mga, mga panluto nyo, mga gamit nyo sa bahay. Hindi kayo nakakatiyak, maiwan nyo, baka sumabog, baka sunog, baka pinsala sa buhay at ari-arian natin. So delikado po.
Sinelyuhan ang mga produkto, hahakutin daw ito at ilalagay sa bodega ng D T I para gamiting ebidensya. Nag-issue ng violation ang ahensya sa may-ari o kinatawan ng warehouse. Maayos naman daw nakipag-usap sa kanila ang foreign national na may-ari ng warehouse. Handa naman daw siyang makipagtulungan sa D T I pero hindi na humarap at nagbigay ng pahayag sa media. Bago rito, isang warehouse sa Valenzuela City ang pinasok din ng F T E B na nakitaan din ng mga unregistered at uncertified appliance. Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Bago sa saksi na samsam sa buy-bust operation sa Roxas Boulevard ng mahigit isang milyong pisong umano'y mamahaling iligal na droga na galing pang ibang bansa. Saksi si Marisol Abdurahman.
Isang daang piraso ng ecstasy, nasa pitong daang gramo ng high-grade marijuana o kush at vape na may lamang liquid marijuana. Ilan lamang ito sa mga nabili ng kunwaring buyer sa ginawang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Group o P D E G sa isang lugar sa Service Road sa Roxas Boulevard kaninang umaga.
May information tayo from the citizen na he's into ano uh, dealing illegal drugs, especially ecstasy and high-grade marijuana. Matagal-tagal na rin siyang engaged into this activity. He actually established his uh, delivery business already.
Galing daw sa ibang bansa ang mga nasabat na droga na halos one point two million pesos ang halaga. Ang ecstasy, nasa one thousand hanggang three thousand pesos ang bentahan kada piraso.
Sa upper class of our society, ang target actually nito sa B G C area, Pasig, and Makati area. Hindi naman to binibili sa mga sa mga depressed area and expensive kasi ito.
Inaalam kung kabilang ang twenty-six anyos na suspect sa grupo na sangkot sa pagbebenta ng iligal na droga. Wala pang pahayag ang suspect na sasampahan ng reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Nasaan na si Alice Leal Guo? Ang kapareho ng pangalan, kaarawan at lugar ng kapanganakan ni suspended Bamban Mayor Alice Guo, pero iba ang mukha base sa record ng National Bureau of Investigation o N B I. Quezon City ang nakalagay na address nito sa N B I clearance, pero matapos ang ilang linggong paghahanap, hindi pa rin siya natuntun. Kaya nag-alok na ang N B I ng fifty thousand pesos na pabuya.
Tanungin natin, bakit mo ginawa yun? Sino may utos sa'yo? Maaaring may nag-instruct sa kanya, kumuha ka ng clearance, gamitin mo ito. Alice Guo, born on July twelve, nineteen eighty-six, pinanganak ka sa Tarlac. O, bayaran kita ng twenty mil, kuha ka. Ay for whatever purpose, kung ano man ang pakay nila.
Hindi malinaw kung may kaugnayan ang Alice Leal Guo ng Quezon City kay Mayor Guo. Pero sabi noon ni Senadora Risa Hontiveros, posibleng kinuha ni Mayor Guo ang identity ni Alice Leal Guo ng Quezon City. Base sa pagsusuri ng N B I, magkaiba ang fingerprints ng dalawa. Nauna na namang kinumpirma ng N B I na nagtugma ang fingerprints ni Mayor Guo at ni Guo Hua Ping na sinasabing totoong identity niya.
Ayon sa COMELEC, ikukumpara rin ito ng kanilang fingerprint expert.
Ang COMELEC ay may sariling handwriting and fingerprint experts. Kung yung fingerprint ng namang Guo Huaping o Guo Hua Ping at saka yung nasa amin ay uh, iisa rin, so kayo na magawa ng konklusyon tungkol sa bagay na yan.
Hiniling na ng COMELEC na mabigyan sila ng findings ng N B I sa kasong paglabag sa Omnibus Election Code na posible nilang isampalaban kay Guo. May kaugnayan raw ito sa posibleng pagsisinungaling ni Guo sa kanyang Certificate of Candidacy nung tumakbo siyang mayor. Ang kapatid naman ni Mayor Guo na si Wesley Leal Guo, nagmatch ang fingerprint kay Guo Xiangdian na dumating sa Pilipinas mula Fujian, China noong nineteen ninety-nine gamit ang Chinese passport. Base yan sa pagsusuri ng N B I ayon kay Senador Win Gatchalian. Pagpapakita lang daw ito na inabuso ng pamilya Guo ang late registration process para palabasin na sila ay Pilipino. Ayon sa abogado ni Mayor Guo, hindi pa opisyal na naipapaalam sa kanila ang fingerprint findings ng N B I. Aalamin pa raw niya sa kanyang kliyente ang reaksyon dito. Pero sakaling may magsampa ng kaso kaugnay niyan, susuriin nilang maigi kung totoo ang naturang mga dokumento. Para sa G M A Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Nag-walkout si Senadora Nancy Binay matapos ang mainit nilang pagtatalo ni Senador Alan Peter Cayetano. Sa gitna po yan ang pagdinig ng Senado sa sinasabing twenty-three billion pesos na halaga ng new Senate building. Saksi, si Mav Gonzales.
Unang araw pa lang ng pagdinig ukol sa ipinapatayong New Senate Building, nagkainitan na sina Senate Committee on Accounts Chairperson Senador Alan Peter Cayetano at ang pinalitan niyang chair na si Senador Nancy Binay. Ayon kasi kay Binay, walang basehan ang binanggit na twenty-three billion pesos noon ni Senate President Chiz Escudero bilang kabuoang halaga ng New Senate Building.
Ginugulo mo yung hearing eh, wala namang kailangan magulo.
Hindi.
Yan ang sinubmit sa akin. So kung sasabihin mo mali, edi ano yung tamang number?
Hindi, Mister Chairman, di ba ang pinag-uusapan natin ngayon yung side ng D P W H?
Yan, yan po ang sinubmit sa akin, galing ng staff mo. Yung total... Yes, and to me first, Senator Nancy.
Ang problema kasi, Mister Chairman,
I'm still the chair. No, no, ang problema sa iyo, you keep going around. Nagkita pa tayo sa party, may cellphone, hindi mo naman kami kinakausap, tapos manggugulo ka ngayon sa hearing.
because there's no <laughs> twenty-three B, there's a twenty-three B.
Because, no, because he total, ayan yung twenty-three B, oh, ayan ang twenty.
Tinanong din ni Cayetano si Binay sa six hundred million pesos na landscaping para sa New Senate Building.
Dapat ang mag-explain niyan ay D P W H. Because at the moment nga, wala pa yan eh. Dahil nandun pa nga kami sa point na pinag-uusapan namin ito.
Bakit wala pa eh March twenty twenty-three yung sulat sa iyo? Natanggal naman kayo last month lang eh. So isang taon hindi rin gumalaw during your term. Tapos sasabihin nyo yung delay na sa amin. Ang sulat sa iyo March twenty, twenty twenty-three.
Because, Mister Chairman, we're in the process of reviewing everything.
So it take, kung gusto niyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo pagdebate, doon tayo sa labas.
Hanggang sa naungkat na ang isyu ng mga Binay sa Makati at mga Cayetano sa Taguig.
Invento ka. Ah, baka naman ito yung Makati Taguig. Sabi mo may sumasaksak sa likod mo, eh, di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay, sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Eh, ano kilalaman ko doon? Eh, sasabihin mo,
Actually, Mister Chairman, may sinabi ba ako ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
eh, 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 paano mo sa, sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, hindi naman marites.
Oh, pero... Pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, Maglourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Nakakahiya na.
Si Senador Robin Padilla sinubukang mamagitan sa dalawa.
Pwede po bang <clears throat> i-move na lang po natin to suspend?
Paliwanag ni Cayetano, galing mismo sa Senate Coordinating Staff ng mga tauhan dati ni Binay ang halagang twenty-one point seven billion pesos para sa new Senate building. Kapag isinama ang ipinambili ng lupa na mahigit one point six billion pesos, aabutin ito ng mahigit twenty-three billion pesos. Pero giit ni Binay, hindi naman sakop ng ginagawa ng D P W H yung ipinambili ng lupa. Gusali lang ang pinag-uusapan, bagay na pinag-awayan na naman ng dalawa.
Ang problema, hindi ka nakikinig.
Yun na nga, Mister Chairman, ikaw nga hindi ka marunong, hindi ka marunong magbasa.
O, hindi question, eh, di questionin mo sila. O, sige.
twenty-one naging twenty-three.
Hindi ko sinabing twenty-three ang galing sa kanila.
Diba?
So, ma'am, make your point and then move, move on.
Well, my point is, my point is, D P W H, nag-i-exist ba sa documents nyo yung amount na twenty-three billion?
Move on kasi out of order ka na. No, no.
Thank you, Usec Sadain.
Sorry, sorry. Ma'am, ma'am, may, excuse
There is none.
Nag-walk out sa pagdinig si Binay.
Tapusin natin na maayos to. Kabuang Kanaday. Ta- tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke.
It reminds me of twenty fifteen. Mukhang dun talaga, ano, this is a replay of the twenty-four Senate hearings ng twenty.
Parang may ganong treatment sa inyo.
Ah, syempre, tao lang din naman tayo.
How does that make
And parang yung sugat na akala ko naghilom na, parang binuksan muli dahil naaalala ko yung ginawa sa pamilya ko, kung paano niya, kung paano nila sinira yung pangalan namin.
Ang tinutukoy niyang pagdinig noong twenty fifteen ay ang pag-usisa ng Senado sa pangunguna ni Cayetano rin sa umano'y pagiging overpriced ng Makati City Hall Parking Building two. Ang kontraktor ng proyektong iyon na Hilmarc's Construction Corporation ay siya ring kontraktor ngayon ng New Senate Building. Samantala, inamin ng D P W H na hindi pa tiyak kung kailan matatapos ang buong New Senate Building na mahigit walong daang araw ng delayed.
Yung mga delays na po yun ay dahil po sa mga variation.
Yes, may sinabi. From the time Senator Escudero and myself took over, may delay ba tayo? May hininto ba kami na cause delay?
Uh, wala pa pong delay yung project.
Lumabas din sa pagdinig na aabutin ng halos seven hundred million pesos ang variation orders o yung mga pagbabago sa Phase one at Phase two ng new Senate building. Ang design fee na two hundred fifty-eight million pesos noong una, lumobo na sa nasa four hundred thirty million dahil sa mga revision. Hindi pala kasi nag-usap ang Senado at ang designer bago inilabas ang detailed architectural and engineering design. Sa mga susunod na pagdinig, ipapatawag naman daw ng komite ang contractor at Senate Coordinating Team para ipaliwanag ang mga gastusin sa new Senate building. Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Sa mga namimili na ng school supplies para sa pasukan sa July twenty-nine, marami sa mga yan ang nagbawas presyo ayon sa D T I. Pero dalawampu't pitong gamit pang eskwela ang nagmahal. Batay sa price guide, kulang-kulang eleven pesos ang pinakamurang notebook at lapis. Makabibili naman ng ballpen mula three pesos. Sa box of crayons, twelve pesos ang pinakamura. Naka-upload ang price guide sa website ng D T I. Paalala ng kagawaran, i-check ang label ng school supplies kasama ang pangalan at address ng manufacturer o importer. Ngayong araw naman nagsimula ang enrollment sa mga pampublikong paaralan para sa school year twenty twenty-four twenty twenty-five.
Huling batch ng mga tripulanteng Pinoy na isa sa mga barkong kinubkob ng grupong Houthi noong Hunyo sa Red Sea, nakauwi na. Sinalubong ng mga opisyal ng gobyerno at isinailalim sa debriefing ang dalawampu't dalawang crew ng M V Transworld Navigator. Nakatanggap din sila ng tulong. Ang unang batch ng limang tripulante ay dumating noong linggo. Apat na yating hinihinalang nagbiyahe sa mahigit na siyam na bilyong pisong umano'y shabu na nasamsam sa Alitagtag, Batangas noong Abril, kinumpiska ng customs. Banyaga ang sinasabing may-ari sa mga yate. Inaalam pa kung konektado siya sa mga droga. Sinisilip ng mga otoridad kung ginamit ang mga yate para kunin ang mga drogang ibinabagsak ng malalaking barko sa maliliit na isla. Dadalhin sa Port of Manila ang mga yate para sa investigasyon at proseso ng disposal. Nitong June six, sinunog ang lagpas isang toneladang kontrabando. Buntis na lider umano ng grupong mga kapwa Chino rin ang kinikidnap, tiklo sa Pasay. Cryptocurrency raw ang paraan ng bayaran ng ransom. Wanted sa China ang babaeng suspect na pahirapang mahuli dahil papalit-palit siya ng pangalan at tirahan. Sinusubukan pa siyang makuhanan ng reaksyon. Naunang nahuli ang mister ng suspect at pareho silang nakapiit sa detention facility ng immigration sa Taguig. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Nagsisimula na ang pagbuo ng alyansa ng mga political parties para sa darating na eleksyon twenty twenty-five. Saksi, si Jonathan Andal.
Madaragdagan pa umano ang kaalyansa ng Partido Federal ng Pilipinas o P F P, ang partido ni Pangulong Bongbong Marcos, pagkatapos ng Lakas C M D, Nationalist People's Coalition at National Unity Party. Ayon kay Representative Ace Barbers, sasama na rin daw sa koalisyon ng kanyang partidong Nacionalista Party.
We are in the process of uh, firming up yung alliance, no, between the Nacionalista and the Partido Federal ng Pilipinas. And we would like to align align with them, no, in order that we can uh, show and manifest the support of the party sa lahat ng programa ng ating Pangulo, no, sa pagpababago ng Pilipinas at sa pagpapaunlad nito. So soon, even probably baka bago matapos itong buwan na to, eh magkakaroon kami ng uh, signing.
Sabi ng presidente ng P F P na si South Cotabato Governor Jun Tamayo, hindi pa final ang usapan nila sa N P. May mga negosasyon pa raw sa terms ng alyansa ng dalawang partido. Ang oposisyon na Liberal Party, apat na ang kinukonsiderang pambato sa Senado. Ayon kay L P President Representative Edcel Lagman, hindi nila bubuuin ang labing dalawang pangalan dahil limitado ang kanilang pondo. Pero kinukumbinsi daw nila si dating Vice President Leni Robredo na tumakbong senador kahit pa nauna na niyang inihayag na pagkaalkalde sa Naga ang nais nitong takbuhan.
It's a continuing effort, but uh, we always respect her decision. If she will run for a local position, we are asking her to be active in the national campaign.
Iminungkahi naman ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth na bumuo ng koalisyon ng Aniyay Pink Forces kasama ang kampo ni Pangulong Bongbong Marcos matapos lumabas ang balitang ilan sa pamilya Duterte ang posibleng tumakbo para sa pagkasenador. Pero sabi ni Lagman,
We are not seriously considering any alliance with the Duterte forces or the Marcos forces.
ang koalisyon naman ng Makabayan Bloc sa Kongreso bubuo daw ng sariling senatorial slate. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Hindi na nakalipad pabalik ng Vietnam ang isang babaeng Vietnamese matapos siyang arestuhin. Ang babae kasi nagwala at nanakit pa umano ng staff ng immigration sa N A I A. Saksi si Salima Refran.
Naglulupasay sa sahig ang babaeng Vietnamese na ito habang nasa immigration departure ng N A I A Terminal three. Pabalik na sana siya ng Hanoi, Vietnam at kinakausap na ng immigration officer bilang bahagi ng primary inspection. Pero bigla niyang hinatak pabalik ang sarili niyang passport.
After primary inspection, hinablot niya at bigla siyang kumaripas ng takbo palabas po ng immigration area despite being processed already and cleared already for departure. And she was running back and forth po and shouting. Siya po ay naglupasay sa sahig ng Terminal three and hinampas din po niya yung braso ng isa sa ating mga immigration supervisors. Kaya nakikita po natin ay naging masyadong rowdy na po itong taong ito at nagkaroon po talaga ng disturbance dun sa area because of her actions.
Agad siyang inaresto ng Border Control and Intelligence Group ng B I at ng P N P Aviation Group.
Deportation case for undesirability because of her actions doon po sa ating paliparan. It wasn't minor thing na ginawa po niya because she really caused a major disturbance and um, became a security concern already in the immigration area and the airport in general.
Matatandaang nito lang nakaraang buwan, isa pang babaeng Vietnamese ang kinustodiya rin ng mga otoridad matapos mamataang nakahubad sa Terminal three. Hindi pa matiyak kung bakit, pero posibleng dahil umano ito sa pagka-offload sa kanya. Pinayagan din siyang lumipad pa Vietnam kinalaunan. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
May pagbabagong magaganap sa ilang barangay sa Lapu-Lapu City para lalong umangat ang ganda at turismo nito.
Tuloy naman ang kasiyahan sa mga pista sa Pampanga at Sorsogon. Makibiyaheng saksi kay Chris Novello ng G M A Regional T V.
Makikipiesta sa Apalit, Pampanga? Get ready to get wet! Dahil sa kanilang pista ni San Pedro, may kasamang basaan. Bahagi ito ng kanilang fluvial parade sa Apalit River. Ilang bangka at lansa ang nakilahok sa pitong kilometrong prosesyon sa ilog. Sa kalsada naman bumida ang pista sa Sorsogon City. Sa pagdaraos ng Gayon Ciudad Sorsogon Festival, sabay-sabay ang indakan ng mga lumahok sa street dancing competition. Piyesta sa paningin ang makukulay ng mga kasuotan ng mga contingent ng iba't ibang barangay. Agaw atensyon din ang mga float na gawa sa indigenous materials. Ibinida sa pista ang pinagmamalaking kultura ng lungsod. Magbabago naman ang bihis ang ilang barangay sa Lapu-Lapu City sa Cebu. Gugulong sa mga susunod na buwan ang plano ng bagong tourism chief ng lungsod. I-rebrand ang mga barangay na may mahalagang ambag sa kanilang kultura at turismo. Bukod dyan, ang lungsod na kilala sa butanding sightings, magagandang beaches at historical sites, target din nilang itanghal ang Lapu-Lapu bilang Guitar Capital of the Philippines. Para sa G M A Integrated News, ako si Chris Novello ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Umarangkada na ngayong gabi si Opa Kim Ji-soo sa Black Rider.
Mm-hmm. Ipinakita na ang kanyang pagganap bilang si Adrian Park.
Sa episode kanina, naging maaksyon agad ang una niyang eksena. Siya na nga ba ang nawawalang kapatid ni Elias? Aba, eh yan ang aabangan natin sa mga susunod na araw.
Ayos yun ah, what a twist. <laughs> Dalawang opa naman ang makakasama natin mag-travel around the world sa August. Bibida ang B T S superstars na sina Jimin at Jungkook sa travel variety show na Are You Sure? Kung saan lalakbay nila ang Amerika, Japan at Jeju Island.
Nag-ala bodyguard ang isang aso sa Ilocos Norte.
Eh, sino naman kaya ang kanyang inaabangan?
Kita mula sa loob ang matyagang paghihintay ng aso sa labas ng fast food restaurant. At nang lumabas ang kanyang fur mom, bakas ang labis na tuwa ng aso.
Kwento ng fur mom, madalas niyang isama ang alaga tuwing bumibili ng pagkain, kaya nasanay itong maghintay.
Mga kapuso, salamat sa iyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Igan Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.